Tatlong taong gulang pa lamang si Joel nang mawalan ng kakayahang makalakad.
Masakit yung tuhod ko, sir. Hindi makatayo.
Noong baby siya, eh, pinadoktor ko sa C B M C, sinabi nila na polio. Hanggang sa anim na taon na siya, sir, eh nagkaganyan naman na, hindi na makalakad.
Labis na hirap ang dulot kay Joel ng kanyang kalagayan, kaya naman sumagi sa kanyang isipan na tapusin na lang ang buhay upang wakasan ang kanyang paghihirap.
Naiinis na, sir. Kung bakit nakaganito ako. Minsan gusto ko pa pakamatay. Pero ayaw ko, matakot ako sa Diyos.
Para ako nagsisisi sa ganyang sitwasyon niya. Kung bakit ganyan, eh, siyempre makakuha naman ako. Maawa ako sa kanya at wala akong may tulong na ganyan, hanggang ganyan na lang.
Sa halip na tulong, pangungutya ang natatanggap ni Joel dahil sa kanyang kalagayan.
Yung anak ni ganito, eh kwan, pilay. Eh wala pa silang kinakain, pinapakain lang ng kangkong. Kaya ganun ang paa niya at kwan. Wala silang may pakain na kwan, na masarap, sabi nila, sir. Eh kahit wala kaming kapera-pera nun, sir, inu- umuutang kami, gusto ko lang mapagamot siya.
Ang mundo ni Joel ay umikot lang sa apat na sulok ng kanilang tahanan, hindi man lamang makalabas ng kanilang bahay.
Hindi na ako lumalabas dito hanggang pagkabata. Gusto ko na nga makapunta sa malayo pa sana, sir. Eh, hindi ko magawa, sir.
Ang karaingan ni Joel ay natugunan nang dumating sa kanilang lugar ang Operation Blessing. Naghatid ito ng libreng wheelchair sa kanilang lugar. Isa lang si Joel sa walumpung residenteng naabutan ng tulong ng Operation Blessing sa Ipil Tabuk, Kalinga.
Baka magwalis, magkukupi ng damit, gano'n, nakasakay.
Yung saya ko, hindi ko ma maabot ang talagang saya ko, sir, dahil meron na yung wheelchair na pangarap namin. Maraming salamat sa Operation Blessing.